Hello mga kaibigan, mga kapatid sa pananampalataya. Ngayong araw na ito, huminto muna tayo sandali. Hinga ng malalim. Tingnan natin ang mundo sa paligid natin, ang ingay ng buhay na parang hindi tumitigil, ang mga problema na dumarating ng hindi inaasahan. Ang mga sandaling pakiramdam natin ay parang nawawala tayo sa tamang direksyon, at kung minsan, ang bigat ng mga tanong na hindi natin masagot. Pero alam mo, sa gitna ng lahat ng ito, may isang tinig na palaging naririyan. Isang tinig na hindi kailanman tumitigil sa pagtawag sa atin kahit gaano pa tayo kalayo o kahit gaano tayo nahihirapan. Ito ang tinig ng Diyos, punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng pangako, at punong-puno ng pag-asa na hindi kailanman naubos. Sa araw na ito, mga kapatid, hayaan nating yakapin ang kanyang presensya ng buong buo. Hayaan nating dalhin ang mga puso natin sa harap niya, hindi lamang bilang isang ritual, kundi bilang isang tunay na paglapit sa Kanya na ating Ama, ating tagapagligtas, at ating kaibigan. Sa John three sixteen, sinabi ng Diyos, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isang simpleng pangungusap, ngunit puno ito ng lalim at kahulugan. Isipin mo, ang Diyos, ang lumikha ng lahat ng bagay, ay nagbigay ng kanyang anak para sa atin. Hindi ito basta-bastang regalo. Ito ang pinakamalaking sakripisyo na ginawa niya upang ipakita kung gaano niya tayo kamahal. At ang pangakong iyon ay hindi lamang para sa ilan, ito ay para sa lahat ng handang tumanggap, para sa lahat ng handang maniwala, para sa lahat ng handang magtiwala. Kaya't ngayon, sama-sama tayong maglalaan ng oras para sa Kanya. Hindi kailangang magmadali. Hindi kailangang magmalaki. Ang kailangan lang natin ay ang ating mga puso, bukas, tapat, at handang maramdaman ang Kanyang pag-ibig. Mga kaibigan, hindi ba't minsan parang napakabigat ng mundo? May mga araw na pakiramdam natin ay parang wala nang sagot ang ating mga tanong. May mga gabi na hindi tayo makatulog dahil sa mga alalahanin, mga bayarin na kailangang bayaran, mga pangarap na hindi pa natutupad, mga relasyong nasisira, o mga sugat sa puso na hindi pa naghihilom. May mga sandali rin na parang hindi natin alam kung saan pupunta, kung paano harapin ang mga pagsubok na parang walang katapusan. Pero alam mo, sa mga oras na iyon, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay hindi isang di-Diyos na nanonood lamang mula sa malayo. Hinintay tayong magkamali o hinintay tayong sumuko. Hindi. Siya ay isang ama na kasama natin sa bawat hakbang ng ating buhay, sa bawat luha na tumulo, sa bawat tawa na ating naranasan, sa bawat tagumpay na ating naabot, at maging sa bawat pagkakamali na ating nagawa.
Siya ang ating kanlungan kapag ang buhay ay parang bagyo na hindi matapos-tapos. Kapag ang hangin ay masyadong malakas, kapag ang ulan ay masyadong malamig, kapag ang dilim ay parang walang katapusan, nariyan siya, handang yakapin tayo, handang protektahan tayo, handang dalhin tayo sa kanyang mga bisig. Ang pag-ibig niya ay hindi nagbabago. Hindi siya natatakot sa ating mga pagkukulang. Hindi siya napapagod kahit paulit-ulit tayong nadadapa. Hindi siya tumalikod kahit kailan tayo nawala ng lakas ng loob. Sa halip, hinintay niya tayo. Hinintay niyang tawagin natin siya, hinintay niyang buksan natin ang ating mga puso sa kanyang biyaya, hinintay niyang sabihin natin, "Ama, kailangan ko kayo." At kapag ginawa natin iyon, mga kapatid, hindi niya tayo binibigo. Ang kanyang pag-ibig ay parang ilaw sa gitna ng dilim, hindi mahirap hanapin kung handa tayong tumingin, kung handa tayong magtiwala. At ang pinakamagandang bahagi ng lahat, hindi siya humihingi ng perpekto sa atin. Hindi kailangang maayos ang lahat sa buhay natin bago tayo lumapit sa Kanya. Hindi kailangang itago natin ang ating mga sugat, ang ating mga takot, o ang ating mga pagkakamali. Siya mismo ang nagsabi, "Halika kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Sapat na ang ating pagnanais na makilala siya. Sapat na ang ating pananampalataya, kahit na kasing laki lang ito ng buto ng mustasa. Sapat na ang ating pag-asa, kahit na parang maliit na apoy na halos mamatay na. Siya na ang bahalang magpalaki nito. Siya na ang bahalang gawing tanglaw ang ating buhay. Kaya't ngayon, mga kapatid, isara natin sandali ang ating mga mata. Hayaan natin ang katahimikan na yakapin tayo ng mahigpit. Hindi bilang isang bagay na nakakatakot, kundi bilang isang sandali ng kapayapaan kasama ang Diyos. Hayaan nating maramdaman ang kanyang presensya na laging nandyan sa bawat pintig ng ating puso, sa bawat hinga natin, sa bawat sandali ng ating buhay. Sama-sama tayong magdasal, hindi bilang isang ritual na kailangang sundin, kundi bilang isang tunay na pag-uusap, isang anak na lumalapit sa kanyang ama, isang kaibigan na humihingi ng tulong sa kanyang pinakamalapit na kasama, isang tao na handang magtiwala sa kanyang plano. Handa ka na ba, kapatid? Halika, magdasal tayo ng sama-sama. Mahal naming Diyos, Ama naming nasa langit, salamat po sa iyong presensya ngayon na aming nararamdaman. Salamat po dahil kahit sa mga sandaling pakiramdam namin ay nawawala kami, kahit sa mga oras na parang hindi namin makita ang daan, hindi mo kami iniwan kahit isang saglit. Salamat po sa iyong pag-ibig na hindi natatapos, sa iyong awa na laging bago tuwing umaga, sa iyong kabutihan na hindi kami binibigo kahit kailan.
Ama, alam mo ang bawat bigat sa aming mga puso, ang mga takot na hindi namin masabi kahit kanino, ang mga pangarap na natatakot kaming abutin dahil baka kami ay mabigo, ang mga sugat na dahan-dahan naming tintago sa likod ng aming mga ngiti. Ngayon, Ama, inilalapit namin sa iyo ang lahat ng ito. Ang aming mga pasanin, ang aming mga pag-asa, ang aming mga pangamba. Kunin mo po ang mga ito mula sa aming mga balikat, palitan mo ng kapayapaan ang aming mga alalahanin, at bigyan mo kami ng kapanatagan na nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, gabayan mo kami sa aming mga hakbang ngayon at sa mga darating na araw. Alam naming hindi laging madali ang daan na aming tinatahak. May mga lubak, may mga bato, may mga hadlang na parang hindi namin malalampasan. Pero naniniwala kami na kasama ka, may liwanag sa dulo ng bawat dilim, may pag-asa sa likod ng bawat pagsubok, may tagumpay sa kabila ng bawat kabiguan. Tulungan mo kaming makita ang iyong plano, kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan sa ngayon. Bigyan mo kami ng lakas na magtiwala sa iyo kahit na ang lahat ay parang hindi sigurado. Bigyan mo kami ng tapang na magpatuloy kahit na ang mundo ay nagsasabing sumuko na kami. At higit sa lahat, bigyan mo kami ng pag-asa na hindi maglalaho kahit ano pang dumating sa aming buhay. Pag-asa na nakaugat sa iyong mga pangako, pag-asa na nakaangkla sa iyong pag-ibig. Ama, iligtas mo kami mula sa mga bagay na humihila sa amin palayo sa iyo. Iligtas mo kami mula sa kasalanan na nagpapapabigat sa aming konsensya, mula sa kawalan ng pag-asa na nagpapadilim sa aming mga puso, mula sa mga tinig sa paligid namin na nagsasabing hindi kami sapat, na nagsabing wala kaming halaga. Ipapaalala mo sa amin ngayon, Panginoon, na sa iyong mga mata kami ay mahalaga. Sa iyong mga mata kami ay sapat. Sa iyong mga mata kami ay iyong iyo, mga anak mo na hindi mo kailanman iiwan o pababayaan. Tulungan mo kaming marinig ang iyong tinig ng mas malinaw kaysa sa ingay ng mundo, ng mas malinaw kaysa sa mga pagdududa sa aming isipan. Panginoon Jesus, salamat po sa iyong sakripisyo sa krus na siyang naging tulay sa aming kaligtasan. Dahil sa iyo, may pag-asa kami ng buhay na walang hanggan. Dahil sa iyo, hindi kami natakot sa kamatayan, dahil alam namin na sa likod nito ay ang iyong pangako ng kaluwalhatian kasama ka. Salamat, Panginoon, dahil binayaran mo ang utang na hindi namin kayang bayaran, dinala mo ang bigat na hindi namin kayang buhatin, at binigyan mo kami ng bagong simula sa bawat pagkakataon na kami ay lumapit sa iyo.
Dalhin mo kami, Panginoon, patungo sa iyong puso. Tulungan mo kaming mamuhay ng may layunin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Tulungan mo kaming mamuhay ng may pag-ibig, pag-ibig na nagmumula sa iyo at dumadaloy sa iba. At tulungan mo kaming mamuhay ng may pananampalataya na nakatuon sa iyo, kahit na ang mundo ay puno ng mga bagay na sinusubukang gambalain kami. At sa mga sandaling kami ay mahina, Panginoon, itaas mo kami sa iyong mga bisig. Hayaan mo kaming maramdaman ang iyong haplos na nagbibigay ng ginhawa, ang iyong tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, anak, kasama mo ako." Kapag kami ay pagod na, bigyan mo kami ng bagong lakas. Kapag kami ay nalilito, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kapag kami ay nalulungkot, bigyan mo kami ng kagalakan na hindi kayang agawin ng sinuman o anumang bagay. Panginoon, gawin mo kaming mga ilaw sa mundong ito, mga ilaw na magpapakita ng iyong kabutihan, mga ilaw na magdadala ng iyong pag-asa sa mga nakapaligid sa amin. Ama, dalangin ko rin po para sa mga kaibigan naming nanood ngayon, para sa bawat isa na naririto kasama natin sa paglalakbay na ito ng panananampalataya. Para sa mga nahihirapan, ang mga may mabibigat na dinadala, ang mga nawala ng trabaho, ang mga may sakit, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, bigyan mo sila ng iyong kapayapaan na hindi maipaliwanag ng salita. Yakapin mo sila ng iyong pag-ibig na nagbibigay ng pag-asa. Para sa mga naghihintay ng sagot, ang mga nagdarasal para sa himala, ang mga umaasang matutupad ang kanilang mga pangarap, bigyan mo sila ng pasensya at tiwala sa iyong tamang panahon. At para sa mga hindi sigurado kung saan pupunta, ang mga naliligaw sa kanilang landas, ipamalas mo sa kanila na hindi sila nag-iisa, na may plano ka para sa kanilang buhay, isang planong puno ng pag-asa, puno ng kinabukasan, puno ng iyong kabutihan. Higit sa lahat, Ama, dalhin mo kami lahat patungo sa iyong kaligtasan, sa buhay na walang hanggan kasama ka. Dalhin mo kami sa lugar kung saan wala ng luha, wala ng sakit, wala ng dalamhati, kundi ang kagalakan ng iyong presensya magpakailanman. Hayaan mo kaming mabuhay sa mundong ito ng may layunin, ng may pag-ibig, ng may pag-asa, hanggang sa araw na tawagin mo kami pabalik sa iyong tahanan. Sa pangalan ng iyong anak, si Jesus, na aming tagapagligtas at Hari, kami ay nananalangin ng buong puso at kaluluwa. Amen. Mga kaibigan, mga kapatid, hindi natin kailangang magmadali pagkatapos nito. Hayaan nating manatili ang kapayapaang dulot ng Diyos sa ating mga puso.
Alam mo, ang Diyos ay hindi lamang naririnig ang ating mga dasal, Siya ay gumagawa sa likod ng mga ito, kahit hindi natin agad nakikita ang kanyang mga kamay sa ating buhay. May mga pagkakataon na akala natin ay hindi niya kami naririnig, pero sa totoo lang, siya ay abala sa paghahanda ng mas magandang bagay para sa atin. Kaya't magtiwala ka, kapatid. Hindi mahalaga kung gaano kabigat ang dinadala mo ngayon. Hindi mahalaga kung gaano kadilim ang daan na iyong tinatahak. May Diyos na kasama mo. Siya ang iyong gabay sa bawat hakbang, ang iyong liwanag sa bawat dilim, ang iyong kaligtasan sa bawat pagsubok. Panatilihin mo ang iyong mga mata kay Jesus, dahil siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang ibang makapagbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan kundi siya lamang. Bago tayo magpaalam, nais ko lang sabihin, salamat sa iyong pagsama sa akin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya ngayon. Salamat sa iyong oras, sa iyong puso, sa iyong paniniwala kahit sa simpleng paraan, maaari nating maramdaman ang Diyos ng sama-sama. Kung naantig ka ng mensaheng ito, kung naramdaman mo ang Diyos sa puso mo ngayon, huwag matakot na ipasa ito sa iba. I-share mo ito sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo, sa mga kasamahan mo, sa sinumang nangangailangan ng pag-asa sa kanilang buhay. Ang mensahe ng Diyos ay hindi para itago. Ito ay para ibahagi, para ipalaganap, para maging ilaw sa mga nangangailangan nito. At kung gusto mong magpatuloy sa ganitong uri ng paglalakbay kasama ang Diyos, kasama ang ating komunidad ng pananampalataya, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at i-tap ang bell icon. Para sama-sama tayong lumago, lumago sa pananampalataya na hindi natitinag, lumago sa pag-ibig na walang kondisyon, lumago sa pag-asa na magdadala sa atin sa kanyang mga pangako. Naway basbasan ka ng Diyos ng sagana, ngayon at magpakailanman. Matatag ka sa kanyang mga kamay, kapatid, hindi ka niya bibitawan kailanman. Manatili kang may pag-asa, manatili kang malakas, manatili kang nakatuon sa Kanya. Salamat at hanggang sa muli nating pagkita sa susunod nating paglalakbay kasama ang Diyos.